Good morning, good morning mga ka-Tigers. Nana po ko diri sa Tiger karon, maghikap-hikap pa baga sa akong alaga nga medyo butan kay sila karon. Alaga, ang gwapo kay mga lawas, sa butan gyud nila. Kalami sa hikapon sa tiger, no? O kinsay gusto mo halog sa tiger o mohikap, pwede mo sulod diri.
Sana all.
Ug napay isa diri sa sulod. Akong pagawason. Hala ka. Hala. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Dali. Wop! Wop! Apir, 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 apir. Apir. Ikaw, sa may gibuhat nimo, nagkunay magtanaw sa ko ah. Hala, hala kaisog niya oy. Hala, kaisog niya. Hala, kaisog mo. Hala, hala, hala.
Wow!
Op, dili mag-away, dili mag-away ah. Dili mag-away, dili mag-away. Puyo, dili mag-away ah. Kaon, kaon, walay away. Kung mag-away ah, walay kaon. Suko ka. Ha? Saban? Du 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 du. Dire, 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 dire. Ras, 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 ras. Hilabot ya. Dire lang ko sa akong palangga nga dako. Imo na pong lawas be. Kapon ako. La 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 la, la kaisog. Ah. Du, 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 du. Ah, diya ka gusto. Ha? Oh. Ah, di kabot, di kabot tara. Dire. Dire. Ah, kuha gyud op, ras, ras. Dili ka manghilabot. Ikaw. Catch, catch. Ay, di ka balo. Ah, dire, dire. Oh, dire. Tara, di ka. Ay, gilog, gilog do do. Op, dili mamax. Dili mamaak ba, dili mamaak liog man na, sakit man na. Hmm. Ayuha ba, ayuha, ayuha. Tan-awan ning pagkaon. Ayuha ba, ayuha. Ayuha. Di ba nagtudlo ko sa imo ana lang ako kaon na. Ayo, di na mga kabalo oy. Dili way labot di akong kamot, stick man akong gunitan. Oops. Tanawa, unahan ka sa isa, mga kabalo mo kuha. Mo rin akong stick sa tiger o duha ka buok. Kaning isa pantusok sa manok, na kani sa isa mo ni pang huraw-huraw lang para dili sila magduol sa kuha kayo. Kanang mag-away sila kani anaon lang na. Di na sila dapat nga mag-away sa mag-anag yun kay kanalan ako nag stick mo pa na siya madlok na. Dapat na yung stick nani gagmay.
Wow!
Kadagko sa tiger gagmay kay stick kani. Once ka mugunit ako ani, di na kay na sila pabadlong. Kay kabalo naman sila tusokon. Anaon lang ako nagamay. Ang kilid lang diri og diri silang diri. Dapat kabalo ka motusok sa anaon lang. Madlok na ang tiger. Pesa ni, dasmag sa kuha ani. Anaon lang ako ni sa gamay tusokon lang ni atras. Atras. Ikaw, ikaw paakon man ning imo ha, paak man. Eh, paak na, paak na, paak, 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 paak.
Pak, pak. Ano sila? Oh, di bisyo na puta. Balik ka puta. Op, diya lang ka. Walay mulukso ha, di ka mo dapat mulukso. Dapat diya lang ka. Oh, na mga ka-tigers, good morning, good morning sa inyo. Tanawa. Oh, unsa ni kadako sa akong alaga oh. Oh, matubang oh. Mora isa ka stick gunit diri manok isa. Ana lang op dili ha. Hmm. Oh. <laughs> Op. Bantayan nimo ang ilang sagpa kay inigsagpa nila na once kang pagkaon naagoy kuko nila mogawas inigsagpa tanawag kuko oh, perti dagko oh. Oh, oh, oh. Oh. Katoy naton sagpa kusog kay ito, ang kuko ato nila ni gawas. Atras. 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 Oh, mara anaon na nimo na atras kanang kwan sa kanilang. Katong sagpa nga kusog kayo, nato sila kuko ni gawas. Kato, once nga ng sagpa. Pero sagpa kay nilang ana oh, wala na kuko ni gawas. Pero tao to lang ana oh. So ibig sabihin na katong pagkaon na magunitan nila dili sila makabuhi. Ba kani, pag ana sa pagkaon, gunitan man nila, mao na nga ay kuko mo gawas. Oh, wala na, oh, balik na gani ning bunal sa uwan. Gamay na lang gyud. <laughs> Mao na lang gyud ni pambunal ako sa ila kani, gagmay. Pero wala na sila naana na pasakitan. Tama lang ka sa tusok, ana gamay. Kung yung kagana, wala ko nagabunal sa ila. Ananaon mo kadagko ra ba nila no? <laughs> So tanawa pa gud. Oh, ana sila kakusog ang paak. Hapit na maurot lang pagkaon. Tulo ra man naligo man tong isa. Ya, kaduha diay naligo kani kay ang ilang swimming pool limpyo na kayo. Duha na yung naligo nagparila sa sobra kainit sa panahon. Nag-swimming pool sila, nagbabad sila sa swimming pool. Mao na ang uban kayo nadri o nagpabugnaw. Kani humagkaon na ni dito na swimming pool sila magpuyo kani kani. Dili dili ah, di lagi mag-away lagi. Mao na lang ni ako itusok sa tiger. Pagkaon ang bunala ho kali na lang. <laughs> Panag ang tiger, di ka pwede pasakitan nimo, perminti, bunalan nimo. So nagtimaan man na sila mo raw, gyapog tao. Dapat istorya. Kung yung ka nga tiger mahikap o di na ako mahikap, di na mahalog-mahalog ako ni sila tanan. Bisag asa sila. Patawa, hawa. Ang sagpa lang tanawa ninyo, unsa ka kusog. Oh, kato. Oto, gawas ang kuko ato nila. Mo kani nga tiger mao pinakakusog mo kaon sa ila. Mao po ni pinakaisog sa ila. Mo ni hawd kayo under niya tanan igsoon upat ka buok sa iya. Mo ni hawd kita ang lawas na lang perti dako ah. Wow. Mas nga mukaon na siya kung makalingkod na siya wala na kauban niya muduol kay awayon niya. Mo na kailangan ako sa sulod. Stick kapi katapat nila kani. Kung mangisog, dolon, tusok ko ng kilid, di ba tubangan, madlok ka na siya. Siya pawaon nimo. Kani maldita o kani. Maldita. Dili ka diya, dito lang ka. Dito. Diya, naman kay pagkaon diya. Kay pagkaon. Ikaw, wala na. Stick na lang sa. Kaunon pa nimong stick? Kaunon pa nimo ni? Ha? Kaunon pa nimo ni? Ikaw, tabusog na kay ka. Ha? Ano, relax ka.
Di na ka magkuha sa kuha. Ay sa pagdula, ay sa pagplay ha. Kaon sa una, kaon sa una. Kaon sa. Kung muhikap ka sa tiger, kung maalanganin ka, kung medyo mamaak sa diri ka, gunit ka diri. Ana. Dili mo dol, dili. Walay mo dol ha. Sige. Wala sila. Kaon lang mo, kaon. Walay mo dasmag. Hawa na diya, hawa, hawa. Hawa diya, hawa, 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 hawa. Out, out, out. Diya mo dito, saka, saka. Mo ni pinakadako nila sa igsoon. Sa lima sila ka igsoon, kani may pinakadako. Kani, dili ah. Psst, dili. Ana lang ka tiger, di ka pwede nga titsubunal. Hawa diya, hawa. Dili na ka diya, be. Kana may pinakamaldita nila kanang gamay, babae. Kana on, dili kay mo dool. Sit down, sit down. Down na, down, down. Down. Very good. Ay, kabutan, oy. Butan man kay ka, oy. Kani, butan kayo. Nag-very good ka karon. Ikaw? Aper. Dagko kay kumalago, oh. Oh, oh. Dasmag yun sila. Ah! Ay. Hop! Dili mag-away. Psst. Ikaw. Dili. Dili masako. Dili masako. Di masako. Sige. Di. Hindi ba nag-ingon ko sa inyo, di mo mag-away-away? Dili ingon ako, dili mag-away. Ha? Puyo, ha? Puyo, ha? Puyo. Basta akong ingon, dili mag-away. Basta magpuyo lang. Eh, paning isa, oh, puyo ka, ha? Dili maghilabot, ha? Basta magpuyo ka, ha? Dili manghilabot, ha? No. Psst, ikaw. Tras. Tras. Basta ingon ako, dili, dili mo mag-away, magkaon mo, ha? Pero sa mga pagkaon, daghang pa napay pagkaon niya, di na naawayan. Oh. Op! Ay, kakusog sa sagpa. Oy! Ikaw. Sige, ha? Laway kay ka. Ah, may kay na sila mubantay, ha? Tanawa. Tanawa, hawa. Oh, abtik kay na. Ang bantayan mo, ang katong pikas tiil niya, kusog itong segunda. Oh, psst, dili! Kaon lang ka diya, kaon. Di ka manghilabot. Hmm.
Wow!
Mm, gagwapo silang dula. Tanawa. Tanawa kong sapatos, oh. Oh, psst, dili, ah, dili. Psst. Di, atras, atras. Atras, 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 atras. Dito ka magkuan, be. Tanawa kong sapatos, oh. Langkat dito, igo sa kuko. Oh, dali. Psst. No! Kita ka ni. Kita ka. Ha? Oh, watras sila sa kanina na no. Ikaw, nagdugo man na yung baba, napaak ang ka, no? Kita ka ni. Basta na ako ani, walay mo dool. No. No. Di ka mo dool, no. Psst, dili ah. Basta inani, di ka mo dool. No, dili. Basta inani lang ha. Basta sign ako inani, da bawal mo dool. Dili. Dili manghilabot. Di. Sige. five hundred diyan sagpa.
Pasagpa ka, five hundred, be. Left, padra, five, one thousand, one five, two thousand, three five, two five, three thousand, three five, four thousand, dili. Di ba? Basta mag-anak ko, walay magba ikaw, wag kay balon ako sa mong dula. No. No. Basta mag-inani ko, ma- ah! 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 Kana sila, wala dula kay na sila kay nabasa ilang lawas, nangaligo sa swimming pool kana. Sa kondisyon sa ibig sabihin na na sila, kung attack din na sila, bubudasmag, pero dula lang. Kani, ang basa pa kay lawas oh. Oh, dili basa ko. Hmm, kadako, kadako. Psst. Tras. Tras, aper. Aper, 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 aper. Pa-picture namin duha, ingon niya pa-picture, picture tan duha. Ah, picture min duha. Picture tan duha. Psst. Hawa dia ba nay nagpa-picture sa kuha. Atras, atras, atras. Nay nagpa-picture, picture tan duha. Dali, dali. Picture tan duha. Oh, picture tan duha oh. Smile, smile, smile. Picture ba smile, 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 smile. Smile, picture namin duha, picture tan duha. Na. Oh, kaluoy manoy. Oh. No, wala eh, dili ka mas dapat masuko, di ka mamaka. Nagatubang man tan duha. Hawa dia, hawa, hawa. Ikaw hawa na dia, be. Kita, talan do. Oh, ah. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Ikaw hawa na dia, be. Samok ikaw, samok. Dito, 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 dito. Dito, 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 dito. Okay, magsayaw min duha. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Huh?
Du du du. Kabutan, kabutan, kabutan. Wa kay labot. <laughs> Mama ka. Kay labot. Tulo atong sipon si mo. Adi. Dire lang ko, dire lang ko sa isa. Dire oh. Ambakan ko nimo? Alay.
Sana all.
Mambak yun. <laughs> Tas. Dili lang ko bunal sa inyo ba? Ano to kapalangga? Dili lang ko, idol! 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 Uy, butan na gyud eh. Butan lagi niyo.
Wow!
Kini dito, butan gito mo. Patay naman ta na. Gibuhi lang na og tapkan, gatas. Lakad la. Ang lihok ka na akong gitiman ano ba?
Kuha gyud nila. Ikaw. Hala, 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 kadako. Chang.